Ano po nararamdaman nyo? Ke, kailan pa yan? Tatlong araw na po. Tatlong araw na? Galing ka na ng doktor? Pacheck up pa? Hindi pa? Sa mga nagtatawas? Wala pa po. Wala pa. Alisin natin yan ha. Ulam yan. Dalawang buhay ba na sa'yo? Pahos Ito lang. Ito lang. Diyan ito lang. Yan. Tulungan ng sarili na na yan. Kasi yung unti-unti ka, kung baka saan, no? meron ka na kanan tao, babae. Kilala mo lang. Ngayon ang layunin natin, alis yung pinilagay din sa'yo, at mamaya may sasabihin ako sa'yo mga bagay na kailangan mo sundin lang. Sakit doktor, pigit. Pagkit sumakit, may sakit doktor ka ha? Pero wala akong makita ang sakit doktor eh. Oh. ah Wala? Ah. Binding itim, dalawa. Aray, masakit. Yan yung green Itim na. Ito ang ulam. na tayo ha. Dalit yung gamutan to ha. Sa tura report po, tenita Sinong sa baba ito. Aw, aw, Diyos na lahat. Diyos na nakatakotan sa pelo. Ang sa daska, marino. Ay, aray, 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 ay. Ay, aray, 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 ay! mo na! Aray! ng kakitindihan? Uh -oh. dalawang kamay, dalawang kamay. Pagkalan, mula ulo. Sige, Ay, baklasin mo nilagay mo rito, aray ha? Po. Ha? Babaklasin mo! Ay, aray! Aray! Ko po. Mo, aray Babaklasin mo, ha? Aray ko po! Dalawang kamay, inutusan kita. Po. Mula ulo, mula ulo. Sige. O po. O, opo! Sige. Po. Nainggit na Aray! Aray ko po. Ah, ka o nagagalit. Aray, aray ko Magmiging po! Aray o sige, tanggalin mo lahat nila gaya. Opo. Gagaling sa opo, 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 opo. Sige pa, sige pa. Ang dami mo nila gaya. Ay. Oh. Sige pa. Sige pa. Opo. Sige pa, gagaling to ngayon ha. Opo, opo. Makakadumi na to, ha. Opo. Ha? Opo. Sige, baklas, baklas. Sige pa. Opo. Ang dami mo nila oh. gayo. Huwag ang gumapo yung masama dito sa oh, ano ha, baryo ko ha? Oh, oh, ha? Dito oh, ha? Sige, oh, sige. Sige, oh, tanggalin mo. Ayan na Alin po. Ay, Alam mo, tampo! Ay! Aray ko! Tanggalin mo lahat yan. Uulitin ko, kaibigan mo ito. Opo, oh, opo! Oh, oh, kaibigan. Oh, sige, sige. Oh, baklas, baklas, baklas. Opo, oh, oh, baklas. Sige pa. Oh, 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 oh. Ingin ang tawad dito, hindi. Oh, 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 oh. Hindi po, hindi, hindi po! Ay, wala akong pakialam sa'yo. Ibabal ko yung lagi mo rito. Kita mo, ilang araw na hindi nakakadumi. Nakakaihi. Sige, baklas, tanggalin mo lahat yan. Sige Sige pa. Ang dami mo nilagay, oh. Anong gamit mo, Maika? Kaya lang ito yung manika. Parihan ko po! Nauhuli ka na. Nagsisimali ka pa. Sunugin nyo yung manigang yan, ha? Oo, oh, opo, opo. Susunugin na. Sige. Oh, sige pa, oh, sige pa. Opo. Oh, oh, oh. Sige pa. Alam oh. po. Ah, laray ko. Oh, ko. ko po. Sige pa, mo na siya. Opo, laray ko. Ako mga kalaban Sige pa. Laray ko po. Sige pa. Opo. O, kunti na lang. Kunti na lang ang nakikita ko. Kunti na lang. Ibabal ko kung ano nilagay mo rito, ha? Ha? Kilala mo ko hindi? Ha? Kilala mo na ako. O, nagkasan ni Sidro ka lang, eh. Sige, sige. Baklas, baklas. Masinsyahan tayo, ha? Opo. O, kunti na lang

Kaibigan mo lang bumira sa'yo. <coughs> Pakiubos. Ano pa yung lubigan? Kailangan niya ng lubigan. I-research mo lang, lang sa cellphone mo. na. No? Ang kailangan niya pito dahon. Tantong basa ng lubigan. Ah. Okay, siya sa lahat. Ito siya po siya rin. lang po natin. At kagabi pa po ay gabi na tayo dumating. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa amin. Lalo na kila Apoken, na Marwit, Apo Sina. বেজিং